Magandang araw, Ka-Agapay. Welcome to Kapetira, a 15-minute program where we talk about the goodness and the greatness of our God. Ako po si Pastor Rolly Victira. Samahan niyo po ako. Tayo ay magkape at tayo magkwentuhan patungkol sa salita ng Diyos. Ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay Romans 8 verse 1. One verse lamang po. Alam ko nadaanan na natin to before, but I just felt like it's worthwhile na balikan po ito at talagang namnamin yung talagang katas nitong mga salitang ito na nanggagaling sa Panginoon. Ano? Again, it is Romans 8 verse 1. Kung may Bible po kayo, samahan niyo po ako, buksan niyo po doon. Pero bago po tayo magsimula, tayo po ay sama-samang manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa inyong kabutihan sa amin. Kayo po ang nagtatanggal ng kasalanan. Salamat po dahil ang bigat, ang hatol at ang realidad ng kasalanan ay kayang-kaya niyo pong alisin sa amin at para po dito po kami ay nagpupuri sa inyo. Binibigay po namin sa inyo ang bawat sandaling ito na kami ay magkakasama-sama, nagkakape at nagkukwentuhan patungkol sa inyong salita. Panginoon, tulungan niyo po kami na maging talagang present at gising sa aming pag-aaral ngayon at sa lahat ng bagay ay kayo po ang tumanggap ng lahat ng kapapurihan at pagpapasalamat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Romans 8 verse 1 is such a simple passage po, ano. So kung may Bible po kayo, buksan niyo po doon Romans chapter 8 verse 1. And I hope by the time that our time together is over, 15 minutes lang po ang meron tayo, no? Eh, ito po ay pwede nating makabisado, no? <laughs> Ang sinasabi po dito, Romans 8 verse 1, "There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus." Muli po, basahin po natin sama-sama. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Napakagandang text po ito. Again, we're coming back to this. A few weeks ago, na-cover na po actually natin itong text na to dun sa episode na pinamagatang Hinga. But I just felt like mas marami pa po tayong ma-unearth dito, no? Tayo madidiscovering sustansya galing sa salita ng Diyos. Siyempre, ang pinakamabigat na salita po dito sa verse na ito ay yung word na condemnation, no? Ito po yung tinutukoy po nito yung hatol at doon sa kasalanan na talagang established, no, na meron tayo. So imagine after due process at talagang tayo ay huli at napatunayang nagkasala, no? Ang illustration ko diyan yung Nahuli ako na nag-right turn, no, sa maling lane, no. Ako'y pinara ng isang enforcer at kanyang titikitan. Pero sa kabutihan niya, ako ay kanyang pinagbigyan, no? Hindi niya <laughs> binigay sa akin yung ticket at ako ay kanyang pinalaya. It's such a comfort to read that small word, no? Yung word na no, ibig sabihin, wala na talaga, wala nang bahid, no? Everything is gone. No more condemnation, wala nang hatol. At itong realidad na to ay hindi para sa lahat. It says that this reality is for those who are in Christ Jesus, no? Kung tayo ay attached sa Panginoong Jesus from His side, no, sa side ng Diyos, eh yung kanyang hatol sa ating kasalanan ay wala na. Now, kaya ko gustong balikan sa araw na ito, eh kasi pwede rin pala na kahit tayo ay pinatawad na ng Diyos, no, tinanggal niya na yung hatol sa ating kasalanan, eh tayo naman, conversely, hirap tayo na patawarin ng ating mga sarili. So to speak, we still condemn ourselves. Para itong pumupunta ka sa isang you're gonna go on a trip, no? Pupunta ka sa isang ibang bansa at ikaw ay nag-iimpake. At sa kagustuhan mong makover lahat ng pangangailangan mo, you end up overpacking. Naku, yun ang problema ko. I'm a chronic overpacker. There are some people that are minimalist. I consider <laughs> myself in packing, no, maximalist. The problem with that is, so kaka-impake mo sa akala mong kailangan mo, ang hirap gumalaw, no? You live a very encumbered life. Ang bigat, ang bigat, ang hirap gumalaw. And that is the same thing with our lives. We carry a lot of weight na for some reason hindi natin ma-let go. Ano mga weight na ito? For example, we carry the weight of sin, past and present sin, no? Yung mga sin na nagawa natin dati at yung mga sin na talagang hindi natin ma-let go ngayon, it's a heavy weight, no? Para yung bato na nakalagay sa ating knapsack, no? And we say to ourselves, no, as we go along in life, I've messed up too badly, no? Masyado nang malaki yung aking kasalanan and we find it hard to move on. Meron din yung bigat ng mga regrets, no? Yung mga sinasabi natin, if only I had done things differently. Yung mga what if, kumbaga. Mga regret, yung pinagsisisihan natin. May bigat din, marahil para sa inyo, para sa akin, yung mga expectation ng ibang tao, other people's expectations, no? The pressure to prove yourself, to portray that you are someone who is worthwhile, that can be a heavy burden.
Another burden na pwede nating pinapasan sa ating mga likod, no? Is shame. Yung sinasabi natin sa ating sarili na I am not worthy, no? Hindi ko deserve yan. Tayo ay nahihiya, no? Tayo ay nakakaranas ng kahihiyan. Oh, ito pang isa. Mabigat to. Ito yung burden ng unforgiveness, no? Hindi natin ma-let go yung mga sakit at yung mga galit na naidulot sa atin ng ibang tao. Merong bigat din ng self-reliance. Itong bigat na to, hindi to obvious eh, pero meron itong bigat, no? Yung pasan-pasan mo na yung buong daigdig, ang dami mo ng problema, pero hindi ka willing na magpatulong sa ibang tao. And you constantly tell yourself, I have to carry this alone. Yung bigat ng iyong pamilya, yung bigat ng inyong trabaho, ng inyong team, na for some reason, kinakaya natin. Yung bigat ng fear at anxiety, na magkasama yan, yung takot patungkol bukas, yung sleepless nights, no? Yung insecurity, kumbaga, the question that says, what if I fail? All of these things are things that we say to ourselves, no, na nagbibigay ng hatol. It's a form of condemnation. I've messed up too badly. If only had done things differently. I have to prove myself. I am not worthy. I can't let go of what they did. I have to carry this alone. And the fear of what if I fail? If you feel that way, ang encouragement ko sa araw na ito ay katulad ng passage natin, there is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. So to speak, Jesus is willing and capable of taking that load away from us. Let me read to you two verses. Una, Psalm 37 verse 5. Sabi dito, commit your way to the Lord, trust in Him, and He will act. Very interesting yung word na commit dyan. Ang ibig sabihin lang nun, na roll over. <laughs> Ibig sabihin, ipasa natin yung bigat natin sa Kanya. We were never meant to carry the weight of the universe because it's only God who can carry that. And so the call of the Bible, of Scripture, is to roll that over to Him, to trust God because He will act. Ito, second verse, Matthew 11:28-20, very familiar to this are the words of the Lord Jesus Christ. Sabi niya, come to me all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls, for my yoke is easy and my burden is light. All this to say na gustong-gusto ng Panginoon tayo tulungan, no? Tanggalin itong bigat ng condemnation sa atin. Inalis niya na yung condemnation na nanggagaling sa kasalanan natin, pero tinutulungan niya rin tayo na Palayaan natin mga sarili mula dun sa condemnation na binibigay natin sa ating sarili. Pero ang problema, too often we resist. No, we believe we deserve to carry it. No, ang hirap mag-let go. I want to share to you itong line from a very popular hymn, no? If you still sing hymns sa inyong church, no? A line from a stanza actually from the hymn What a Friend We Have in Jesus, no? Ito ang sabi, "Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear." You know, needless pain. All because we do not carry everything to God in prayer. We hold on to guilt, regret, and fear. You know what? When Jesus had already offered freedom, no, the pain we bear is needless. All we have to do is lay them down. So how do you drop these stones? No? Itong mga mabibigat na dala-dala natin, itong mga bagahe na mahirap pa talagang i-maneuver, no, as we live our lives. Number one, ang aking challenge ay we have to recognize the weight, no? Baka kinakaya natin, no? Parang binibelittle lang natin, no? Nilalighten up natin, sinapsych natin <laughs> yung utak natin na hindi naman ganun kabigat. Pero recognize the weight. Okay lang mabigatan, okay lang makaramdam ng pagod, no? Ask yourself, what am I still carrying that Jesus already forgave? Kung pinatawad na ng Panginoon yan, ba't mo pa binubuhat, no? That's the first one, recognize the weight. Second is surrender it to Christ. Pwede nating pagkatiwalaan ng Panginoon. And this surrender is an act of faith. Kasi pag binigay natin sa Panginoon, we are recognizing na kaya niya buhatin ito. At pangatlo, we have to walk in freedom, no? Ang daming ninanakaw na joy nitong burdens natin. No, we're missing out on it, but the Lord wants us to live in joy. So, trust that Jesus' grace is enough. Hindi yung pag-relinquish mo kay Jesus, eh, nagpupulot ka pa ng ibang bato na <laughs> bubuhatin mo. Hindi, walk in freedom already. Hindi yung binigay mo na kay Jesus tapos iniisip mo pa yung burden na yun. Hindi. Walk in freedom already. So, reflect, no? Meron pa bang mga bigatin dyan na binubuhat mo pa for too long? Oh, that's a needless pain that you bear. Just bring it to the Lord in prayer. Romans 8 verse 1, therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Pray tayo. Panginoon, marami pong salamat dahil kayo ang may kaya at willing magbata ng aming kabigatan. Tulungan niyo po kaming i-relinquish po ito sa inyo. Salamat sa inyong kabutihan. Thank you for our time together today. Thank you, Lord, for your grace. In Jesus' name, amen. Maraming salamat po sa pagsama sa akin dito sa ating programa. Muli po ako si Pastor Rolly Victira. Samahan niyo po ulit ako next time. Tayo po ay magkape at kwentuhan patungkol sa salita ng Diyos. Ang programa po natin ay matatagpuan din sa Facebook at Spotify. At syempre, dito po sa FEBC RadyoTV. God bless you po. See you again next time. Bye-bye.